Kamusta, DiFam? Narinig niyo na ba ang mga kwento tungkol sa taong buong-buo raw nilamon ng dambuhalang ahas?
No!
Hindi ito kwentong barbero o chismis lang. Totoong nangyari ito. At may video pang ebidensya. Woo! Kaya ngayon, samahan niyo ko habang binubuksan natin ang pinaka nakakakilabot na totoong kaso sa mga taong kinain ng mga higanteng python.
Oh no!
At hindi lang yan. Alamin din natin kung anong klaseng ahas ang may lakas at kakayahang lumamon ng buong tao.
Mister D.
Unahin natin ang kwento ni Akbar Salubiro, isang twenty-five years old na magsasaka sa Sulawesi, Indonesia. Noong two thousand seventeen, nawala siya matapos magtrabaho sa palm oil plantation. Kinabukasan, may natagpuang dambuhalang ahas na may sobrang laki ng tiyan.
Nope.
Nang hatiin ng mga residente ang katawan nito,
What?
oh, nandun si Akbar. Buong buo pa. Wala ni galos sa katawan.
Eh?
Pero patay na. Ang ahas na lumamon sa kanya ay isang reticulated python. Ito ang pinakamahabang uri ng ahas sa buong mundo. Kaya nitong humaba ng higit thirty feet at may lakas na kaya nitong balutin at patayin hindi lang ang mga baboy kundi kahit malaking usa o tulad ng nangyari kay Akbar. Isang tao. Kilala ang reticulated python sa sobrang lakas ng kanyang muscle coils na kayang durugin ang baga ng biktima sa isang higpit pa lang.
Oh my God.
Karaniwan silang tahimik na nag-aantay sa madidilim na parte ng kagubatan at umaatake sa pamamagitan ng ambush. Silent killer nga kumbaga. Noong twenty twenty-four naman, isang ina ng apat na anak na si Farida ang hindi na nakauwi matapos mamalengke sa Kalempang Village sa South Sulawesi.
Huh?
Sa loob ng dalawang araw, naghanap ang pamilya at mga kapitbahay hanggang sa may nakita na naman silang ahas na may malaking bukol sa tiyan nito. At syempre, nang buksan ito, nandun si Farida.
No!
Wala ring galos, pero wala na ring buhay. Isa na namang reticulated python ang sangkot dito. Ayon sa mga eksperto, may mga ngiping paatras ang ahas na ito. Kaya kapag kinagat ka, mahirap nang makatakas. At kapag nabalot ka ng kanyang katawan, wala ka ng laban. Malakas siya, mabilis at bihirang umatake kung hindi gutom or threatened.
Eh?
Pero sa pagkakataong ito, sapat na ang gutom para lunukin ang isang buong ina. Taong twenty twenty-five naman, isang taon lang ang makalipas, may isa na namang insidente na yumanig sa buong Indonesia. Si Wa Siti, fifty-five years old, ay simpleng namimitas lang ng gulay sa likod ng kanilang bahay sa Buton Regency. Pero makalipas ang ilang oras, bigla siyang nawala. Ang anak niya ang unang nakakita ng ahas, isang napakalaking reticulated python.
Oh my God.
At ang ulo ng kanyang ina, kita sa bunganga ng hayop. Oh my God! <laughs> Ang reticulated python na ito ay mas malaki pa sa nauna. Halos twenty-three feet ang haba. Kilala ang species na ito sa kanilang habitat na malapit sa tubig, sa mga swamp, rice fields at kagubatan. At sa lakas ng katawan ng python, hindi mo nakakayanin pang sumigaw o lumaban kapag naipit ka na sa kanyang mga kaliskis.
Oh no!
Lang yung ventilador yan, imbis na pa ganon, pa ganon.
Noong twenty twenty-four ulit, sa isa pang kwento mula si Teba Village, South Sulawesi, si Siriati, thirty-six years old, ay lumabas lang para bumili ng gamot.
Ngunit ilang oras ang lumipas, hindi siya nakabalik. Nakita ang kanyang bag at tsinelas sa damuhan. At hindi kalayuan, may isa na namang python na may misteryosong bukol sa tiyan. At gaya ng nauna, sa loob na siya ng ahas natagpuan.
Ouch!
So sad! Reticulated python na naman ang sangkot dito. Ang kakayahan ng ahas na ito ay hindi lang sa lakas, kundi pati sa digestive system.
Wow!
Ang tiyan nito ay kayang lumobo ng tatlong beses sa normal na size nito para maipasok ang isang malaking biktima. At kapag nandun na sa loob ng tiyan, matinding digestive acid ang aabutin mo. Kaya tutunawin ang balat, laman at kahit ang mga buto ng tao. Ngayon, ang tanong, DiFam, bakit kinakain ng mga ahas ang tao? Ang sagot ng mga herpetologists, madalas itong sanhi ng mistaken identity. Akala ng ahas, baboy ang nakita niya o kaya usa naman. Isa pang dahilan ay ang gutom. Kung ilang linggo nang hindi nakakakain ang ahas at may lumapit na malaking bagay na gumagalaw, susunggaban kagad niya ito. At syempre, isa pang dahilan ay ang pagkasira ng natural habitat ng mga ahas. Kapag nawalan ng espasyo ang mga hayop, napipilitang lumapit ito sa mga kabahayan. Alam nyo ba, DiFam, kung gaano kabihira talaga ang isang tao na kainin ng buo ng ahas? Sa mahigit walong bilyong tao sa mundo, ay pipito lang ang naitalang totoong kaso ng taong nilamon ng ahas. Ang posibilidad dito ay sobrang liit. It's around one out of one point one billion na chance. <laughs> Grabe, di ba? Let's compare. Ang posibilidad na tamaan ka ng kidlat sa buong buhay mo ay one out of fifteen thousand chances. Sobrang liit. O kung kainin ka naman ng shark, nasa isa bawat three point seven million chances naman.
Let's go!
Ibig sabihin, mas mataas pa ang chance mong masagasaan ng tricycle habang tumatawid kesa kainin ka ng python.
Oh, wow!
Kaya takot ako sa tricycle eh. <laughs> Sa Pilipinas, meron ding mga reticulated python, lalo sa mga probinsya.
Pero wala pang dokumentadong kaso ng tao na buong kinain ng ahas dito. Thank you, Lord.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, DiFam, minsan mas mabangis pa ang kalikasan kesa sa horror movies. Hindi fiction ang mga kwentong ito. Totoo sila. May footage, may saksi, at may mga pamilyang naiwan. Kaya lagi tayong maging alerto at maingat, lalo na kung nasa bundok, bukid o kagubatan ka man. Kung nabigla o kinilabutan ka sa episode na ito, i-like mo na at mag-subscribe kay Mister D. I-click mo na rin ang bell button para di ka mahuli sa mga kakaibang kwento na hatid natin sa susunod.
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, DiFam!